Sa aspeto po ng pagtugon sa mga kalamidad, alam naman natin ang Philippine Air Force, di ba, isa sa mga palaging nangunguna sa pagtugon sa ating mga paghahanda at maging pagnariyan na mismo ang kalamidad. Well, ito po, isa sa mga pinaghahandaan natin ay ang La Nina. Ano pong mga update sa aspetong ito from the Philippine Air Force, Colonel, ma'am?
Tama po yan, sir. Bukod nga po sa sinabi kong nangailangan kami ng suporta ng ating gobyerno para sa modernisasyon because we really need to guard our Philippine skies and our waters within our territory and exclusive economic zone. Isang malaking hamon din po kailangan nating tugunan is yung patuloy na pagdating ng mga disasters and calamities. And with that po is kabilang na rin po sa ating modernization plans yung pag-acquire ng iba't iba pang mga aircraft na makakatulong sa atin sa pagtugon dito sa parating na mga kalamidad, which means we need po more cargo aircraft para ho kapag meron tayong mga large volumes of relief goods na kailangan i-transport from one area to another is nandyan lang po. Kailangan din po natin ang ating cargo aircraft for medical evacuation. And kailangan din po natin ng mga mas malalakas at mas malalaking helicopters kasi po kapag ho kailangan natin ding mag-transport ng relief goods sa mga areas inaccessible by land, ito po yung mga nakakatulong. So kami po ay natutuwa na kasama sa ating AFP Modernization Horizon 2 is yung pag-acquire pa po natin ng mga bagong Black Hawk helicopters. Napakalaking tulong po ng mga mas malalaki at mas malalakas na helicopter na to para ho kahit isang sortie lang po is makapag-transport tayo ng maraming relief goods sa mga areas na nasasalanta. And isa pa hong mga asset na kailangan na kailangan natin, yung mga unmanned aerial vehicles po. Yan din po ay nakakatulong kapag merong mga disasters kasi kailangan natin yan sa RDANA po, yung Rapid Damage Assessment and Needs Analysis, kung saan nagpapalipad po tayo ng ating aircraft para ma-check po yung extent ng damage during the aftermath of a calamity para makita po natin kung saan po yung priority areas kung saan kailangan tayo maghatid ng tulong.